Hello po, kumusta po mga ate, mga dude? Ayos lang po ba kayo dyan sa lahat po ng mga Aries? Umpisa na po natin agad ang inyong pong mga divine messages. Tanungin po natin ang aking angelic team. Okay, so itatanong po natin sa aking angelic team, sa aking mga spirit team, kung meron ba talagang malaking sorpresa o malaking pasabog sa pera o sa pag-ibig ngayon pong August 2025 para po sa lahat ng mga Aries. Yan po mga ate, mga dude. Welcome din po mga cross-watchers, mga ate, mga dude. Kung ito po ay pinapanood po ninyo para sa inyong mga mahal sa buhay na ang zodiac sign po ay Aries, welcome po kayo dito. At sana po ay samahan niyo rin po ako hanggang sa dulo. Maraming maraming salamat po. Po sa mga Aries, may malaki bang sorpresa o malaking pasabog sa pera? Okay. So, mas lamang na yes. Dito siya banda sa yes. So, hindi na natin uulitin. Kung sa pera, yes yan. Tanong natin. Hingi pa tayo ng additional na mensahe. It will bring good luck. Wow. So, may good luck talaga na darating. Mga Aries, may good luck, may good fortune, good news. Ayan o, it will bring good luck. Ngayon pong August 2025 sa mga Aries, kumbaga makakabawi po kayo na may malaking pasabog o malaking sorpresa ang Divine Universe sa inyo ngayong August. Okay, tanong naman natin sa love life. Okay, so mas lamang sa yes kesa sa maybe. Kita niyo ba mga te, mga dude? Mas lamang yung part ng dice na dito po sa yes kesa sa maybe. So yes yan mga te, mga dude. Yes, may malaking sorpresa o pasabog sa love life o sa pag-ibig. Yes. O diba? Confirmation mga te, mga dude. Yes yan. So sa pag-ibig at sa pera, may malaking pasabog. Ngayon pong August 2025 sa mga Aries, malaking pasabog o malaking sorpresa po yan mga te, mga dude. Holy Angels, Holy Spirits. Oops! Nalaglag na tong dalawa. Wow! Meron kayong Two of Pentacles at Money Regain sa reverse naman po na Five of Pentacles. So, may dalawang malaking sorpresa o malaking pasabog sa pera o sa career po ninyo sa trabaho. May money regain din po. Ibig sabihin, yung mga nawala sa inyo na pera ay babalik po sa inyo yan.
times 2. At kung gusto po ninyong i-manifest na hindi lang po times 2, dahil po ang infinite source and divine source ay unlimited, so pwede kang mag-request sa divine universe na hindi lang doble ang matatanggap mo na swerte o abundance, kundi infinite o limitless po yan. So, maganda rin po sa komunikasyon dahil meron po kayo ditong Queen of Swords. Napakaganda po mga dude. Queen of Swords. Wow. Queen of Wands. Wow, doble na yung 4 po ninyo. May 222, 555, 444. At doble na yung 4. So, 8 po yan, no? 8. Ang 8 po or 888 ay money frequency. Ibig sabihin talagang mas malaking matatanggap po ninyo. Talagang malaking pasabog ito ngayong August sa pera. Lalo na po sa career po ninyo o posisyon. Kasi puro mga queen po yan, royalty. Or yung pagtaas, promotion, increase, yan po. Posisyon tataas, may promotion, may increase, madaragdagan po yung sweldo po ninyo, yung income, o magkakaroon po kayo ng extra income, yan po, o yung part-time jobs na makakadagdag po sa inyo pong kinikita. So, malaking pasabog yan mga dude. Pansinin po ninyo, meron po kayong dalawang may dalawa pong malaking opportunity o offer po ito sa inyo ngayong August. Puro queen. Pansinin po ninyo, tatlo na yung 4 nyo. Puro queen yan. Queen, queen, ayan po, oh, Queen of Pentacles sa pera, Queen of Swords sa komunikasyon po ninyo, sa inyo pong pagiging intellectual, pagiging matalino po ninyo. Mabilis na desisyon pero ang sinasabi dito ay, ang naririnig ko po dito ay calculated risk. Okay, mga dude, kahit po kailangan sa sitwasyon na mabilis kang magdesisyon ngayong August ay hindi ka magkakamali. Tama pa rin po ang magiging desisyon at magiging maganda po ang outcome o yung resulta. So, maganda to mga dude. Yung transition ng pagtaas ng inyo pong, hindi lang pagtaas ito eh, kundi stability, kasi ang 4 po ay security at stability po, yung steady. Magkakaroon na kayo ng permanente, steady po na pagkakakitaan o trabaho o posisyon. Steady na. Kumbaga hindi na pabago-bago mga dude. Mas maganda na po yung magiging trabaho, yung offer po ninyo. Ito yung pagbabago. Lahat ng nawala sa'yo, babalik sa'yo. Multiplied po yan. Mga dude. Yes, yan. Diba? It will bring good luck talaga. May good luck, good fortune, magaganda at malalaking opportunity ngayong August. At yes po yan.
Kung sa pag-ibig din po. Okay, so meron ditong tatlong tao, espesyal na tao sa buhay mo na talagang nagmamahal sa'yo ng totoo. Okay. Maaari din po na kailanganin mong magdesisyon kung sa pag-ibig po ito. Kung sa pag-ibig po ito, mga dude, kailangan mong magdesisyon ngayong August kasi tatlo yan. Tatlo ang pagpipilian mo. Meron din po sinasabi dito na maaring sa ilan po ay wise decision na ang dalawa po ay magiging forever na po ninyong talagang parang BFF, maging best friend. Ganun po. Yung habang buhay ka nilang mamahalin, yan po. At yung isa po ay talagang forever mo. Yan po, mga dude, na magiging romantic partner. So, tatlo yan na nagmamahal sa'yo. Malaking pasabog din sa pag-ibig yan, love life. Heart with the key. Ito na yon. Wow, welcoming love. Yan po. Sa ilan na matagal na pong sinara o kinandado ang inyong puso ay ngayon pong August ay unti-unti mo nang bubuksan ito o tuluyan mo nang bubuksan ito para sa isang tao. The one open your heart. Wow. Getting together, perfect. Yan po yun. Ang naririnig ko po dito na channeled song ay yung perfect combination. Perfect combination. Parang ganun po. Yung song, channeled song. Pasensya na po sa boses ko at ngongo pa ako. At hanggang ngayon ay inuubo pa rin mga dude. Kaya po, pagpasensya niyo na. Pero yun po yung channeled song na naririnig ko, yung perfect dito sa perfect combination. At yung isa pang song, hindi ko po alam kung familiar po ito sa inyo, pero yung perfect, tan, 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 perfect. Ayun po. <laughs> Yung perfect na talagang hindi ka perfect, pero para sa mga tatlong to na totoong nagmamahal sa'yo ay perfect ka talaga para sa kanila. So, ayan, welcoming love na po yan. Yan po yung pasabog, malaking pasabog sa love life po ninyo. Heart with the key. Meron kang makikilala na siya na yung makikilala mo na ngayong August yung the one, or matagal mo na nakakasama pero ngayon kang August magkakaroon ng realisasyon na siya pala talaga yung may hawak ng susi ng puso mo.
Sa love life, receiving what you need, progression, arriving, moving on, receiving what you need. Ito naman po yung sa pera, kung ano yung kailangan mo, darating talaga yan sa'yo. Kung ano yung hinihintay mo, darating. Wala nang delays dahil matagal ka nang naghintay. Deserve mo ang makatanggap na ngayon, ngayong August. Receiving what you need. Progression, ito yung progression, mga ate, mga dude, yung inyo pong estado, yun pong trabaho po ninyo, yung position po ninyo, progression, yung career, yung inyo pong pinagkakitaan, talagang mag-increase. Arriving sa kung saan mo gustong pumunta ay makakarating ka ng matiwasay. Yan po, ng safe at mapupunta mo yung mga gusto mong puntahan ngayong August. Makakarating ka sa kung saan yung nandoon talaga yung desire mo, yung pangarap mo, yung mga goals mo. Yan, mararating mo yan. Makakarating ka. At kung may mga hinihintay ka, darating naman ngayon. Arriving. Moving on. Okay. Kasi nandito yung hindi lang basta arriving, makaka-receive ka din. Receiving, arriving. Okay, mga ate, mga dude, makakarating ka at may mga darating din sa buhay mo ngayong August. Kung may mga bagong darating sa buhay mo ngayong August, meron din naman pong talagang ile-let go muna kasi moving on. Closure, yan po. Lahat-lahat ng issue sa pag-ibig man yan, sa pamilya, sa mga naging problema, lalo na sa pera, yung sama ng loob, lalo na po sa mga nawalan po ng malaking pera or na-scam po kayo, magkakaroon na ng closure. Magmo-move on ka na talaga. At mas madali ka makaka-move on kasi maraming darating sa'yo ng mga biyaya. Ayan po, blessings, mga opportunities. Kaya makakalimutan mo na rin. Unti-unti makakalimutan mo na rin yung mga nawala dahil mas malaki yung darating. Yan po mga ate, mga dude. Confirmation po yan. Alright, so sana po ay may nakuha po kayo dito kahit paano. Sana ay nasagot din po kung meron man kayong katanungan. Yes yan mga ate, mga dude. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyo suporta, sa mga nag-like, nag-subscribe, nagko-comment. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga nag-share din po ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi hanggang sa susunod po.